Alam mo ba na mali pala ang paraan ng pagkakahang natin ng mga damit sa bahay? Isa. Sweater. Kapag isinabit ng diretso, humahaba ang laylayan at nagkakabukol ang balikat. Tamang paraan, tiklupan, ilagay ang hanger sa kilikili, at ipahinga ang manggas at laylayan sa hanger. Pwede ring ilagay sa gitna ng sweater at ipasok ang manggas bago isabit. Dalawa. Pantalon. Maling pagsabit ay nagdudulot ng bukol at madalas madulas. Tamang paraan, ipasok ang dalawang paa ng pantalon sa hanger at ibalik. Pwede ring tiklupan muna at isabit sa belt loop. Tatlo. T-shirt. Kapag sinabit sa leeg, lumuluwag ang kwelyo. Tamang paraan, ipasok ang hanger sa one-third na parte ng damit, ipadaan ang laylayan, at saka ibaliktad sa hanger. Apat. Long coat. Madaling magkulubot sa baba. Tamang paraan, simulan sa kwelyo, tiklupan papasok ang laylayan at manggas, ipasok sa hanger, at isabit sa short coat area. Para sa hindi pa marunong nito, isave mo na. Para laging malinis, maayos, at hindi nasisira ang mga damit mo.